Hello ulit mga kabayan, sali na tayo dito sa usapang balasahan ni B B M ng gabinete. Opinion-opinion tayo dyan mga kabayan. Pero bago po tayo umopinion dyan, may ipapakita po ko sa inyo na isang tangang D D S mga kaibigan. Ito ay uh, matagal kong hindi pinapansin ito mga kaibigan kasi nga tanga ito. Kaya lang mas katangahan yung sinabi niya ngayon mga kaibigan. Siya po si Sass Rogando Sasot mga kaibigan. <laughs> Pansinin natin yung kanyang sinabi ha. Papakita ko sa inyo yung katangahan niya. What a desperate attempt. Duterte's order for courtesy resignation of previous appointees is not comparable to what B B M is doing. So, present perfect tense pa yung ginamit niya ha. Duterte did it within the first month of his presidency. B B M is doing this on his third year. Pansin niyo ba mga kaibigan yung katangahan na sinabi niya? Duterte did it within the first month of his presidency. Mga kaibigan, balikan natin yung uh, kung kailan nanalo si Duterte. May nine ng election ng twenty sixteen. Ang sabi niya mga kaibigan, ah, dun kasi sa Davao, nagkaroon sila ng pagpupulong. Ito mga kabayan, no. Nagkaroon sila ng pagpupulong doon sa Davao ng May thirty-one. Itong nakalagay dyan mga kaibigan. Ito Al Jazeera to. Philippines, Duterte, Rodrigo Duterte names new cabinet. Oh, new cabinet, May thirty-one, twenty sixteen. Philippines, President-elect announces thirty-four new officials, giving assurances on their honesty and integrity mga kaibigan. Ayan si Duterte, oh. Anong date niyan? Ayan, May thirty-one, twenty sixteen mga kaibigan. Oh. Philippines, President-elect Rodrigo Duterte has named the members of his cabinet from his hometown of Davao City, a day after a joint session of Congress declared him the winner of the May nine presidential elections. So twenty-two days lang mga kaibigan, meron ng cabinet si Duterte. Ano sabi niya sa mga gabinete niya mga kaibigan? Ito ang sabi niya, oh. Ah, I can assure you, they are men of honesty and integrity, said Duterte, announcing the thirty-four new officials at a news conference in Davao City, where he was mayor for more than two decades before he was elected president, mga kaibigan.
Paano masisipa ni Duterte within first month ng kanyang uh, presidency itong mga appointed niya na cabinet members? May nine siya naging presidente. May thirty-one, ha? May thirty-one, nag, nagtalaga siya ng mga gabinete niya. Aba mga kaibigan, <laughs> ay sinipa na pala itong mga to ah, ng June ten. Sinipa na ito ng June ten mga kaibigan. Diba kasi within first month of his presidency, ang sabi ni Tangang ano, Sasot. Diba? Within first month, naninipa na si Duterte ng kanyang gabinete. Ang tanga mga kaibigan, di ba? Yan ba yung paniniwalaan <laughs> nyo? Kaya kayo mga D D S, itong mga leader na pinaniniwalaan nyo, yung mga nagtatanggol kay Duterte, tanga yan mga yan mga kaibigan. Tanga yan. Ha? Ito pa, ha? Dagdagan natin. Oh. Duterte on cabinet. They are men of honesty. <laughs> Integrity, mga kaibigan. Oh, yan ang release niya sa kanyang mga press conference sa media. Ayan oh. Ito yung video. Sama-sama yung mga cabinet secretaries niya dyan. May thirty-one yan mga kaibigan. Ito oh, publish. May thirty-one, twenty sixteen. May nine siya naging presidente. May thirty-one nagtatalaga siya ng gabinete. June ten, sinipa tong mga to. <laughs> Ang tanga mga kaibigan, di ba? Oh. twenty sixteen ng May, nagtalaga siya ng gabinete. Kailan siya humingi ng, uh, kailan niya sinabing, oh, mag-tender kayo ng resignation niyo, kayong lahat ng cabinet secretaries. Kailan niya sinabi yon? Sinabi niya yun mga kaibigan, after three months. Ito, oh, ayan oh. Gumawa siya ng Memorandum Circular Number four, August twenty twenty-two, twenty sixteen mga kaibigan. Oh, ayan. Oh. Yan yung sinabi niya dito mga kaibigan. Ito yung sabi dyan ng News five. Oh, ano sabi ng News five? Sa bisa ng Memorandum Circular Number four na nilagdaan ni dating Executive Secretary Salvador Medialdea, August twenty-three, twenty sixteen, pinagsusumite rin ng dating uh, Pangulong Rodrigo Duterte ng courtesy resignation ng ilan sa mga itinalaga sa ilalim ng kanyang resignation. Ngayon may pagkakaiba dyan, sabi ng uh, News five. Anong pagkakaiba? Sa kanyang direktiba, may ilang exceptions ang dating Pangulo kung saan hindi pinagsumite ng courtesy resignation ang Newly appointed cabinet secretaries, undersecretaries at assistant secretaries, kanilang mga presidential advisors o assistant. Hindi yan pinag-resign ni Duterte. Iba pang officials sa executive department, kakilalang uh, kabilang ang uh, state universities, colleges, di ba, G O C Cs, at in appoint ng incumbent president. Ah, career officials as defined by the civil service law, rules and regulations, members of the judiciary, constitutional commissions, ombudsman, uh, ilang officials na pinoproseso pa lamang ang appointment bago pa man ilabas ang memorandum. Yan ang mga hindi pinag-resign ni Duterte. Hindi niya hininga niya ng resignation. No? Mag-graceful uh, exit kayo. Hindi, hindi niya hininga niyan. Ano sabi pa? Sa inilabas na direktiba ni President Bongbong Marcos, May twenty-three, twenty twenty-five, pinagsusumite niya ng courtesy resignation ang lahat ng cabinet secretary. Alin ang mas maganda mga kaibigan? Mas maganda tong ginawa ni B B M kasi pinagre-resign niya lahat. Kay Duterte, hindi niya pinag-resign yung newly appointed cabinet secretaries, mga kaibigan. Ganyan po katanga ang nagde-depend. Si Sasot na yan, bobo yan mga kaibigan. Diba? Ang laking bobo ng uh, anong yan, akla na yan. Ngayon, after ng isang taon mga kaibigan, ano nangyari? Sa inappoint na mga head o mga secretaries ni Duterte mga kaibigan. Magsampol tayo. Faeldon, eleven others face raps over six point four, six point four billion shabu shipment. <laughs> Diba mga kaibigan? Oh, diba? Bureau of Customs, diba? Si Faeldon. Oh, ano nang anong ginawa mga kaibigan? Shabu ni na asawa ni Sara Duterte, Mans Carpio. Kulong. Nahuli kasi nino? Ni Acierto. <laughs> Kaya galit na galit sila kay Acierto. Nahuli yung shipment nila mga kaibigan. Oh. Eh ngayon, ilan ba talaga yung uh, nasipa ni Duterte na gabinete niya mga kaibigan? Ito ang totoo mga kaibigan. <laughs> Duterte says he fired five or six cabinet members due to corruption. Lima lang po o anim daw ang uh, sinipa niya sa kanyang gabinete, mga kaibigan. Ay itong kay Bongbong Marcos, marami siyang sisipain dito. <laughs> <laughs> Di ba? Oh, kay Duterte, sabihin natin six lang. Kay B B M, napakarami niyang sisipain dyan mga kaibigan. Alam nyo ba, yan ay thirty-five lahat na secretaries, mga, mga bureau, mga, alam mo yun, mga assistant. thirty-five po na secretaries yan. Ah, thirty-four nga lang yung inappoint ni Duterte kay B B M, thirty-five po yan mga kaibigan. Oh, sino ngayon mga kaibigan ang mas matindi? Mas matindi po ang ginawa ni B B M. Kaya paano mo sasabihin sa Surugando swasot ka na hindi maiko-compare yung ginawa ni B B M kay Digong? Talagang hindi maiko-compare kasi mas matindi yung ginawa ni B B M. Tanga kang ro-, susa, swasot ka. <laughs> Di ba? Mga kaibigan, ganyan po katangaan mga nagde-depend kay Duterte. Diba? Ganyan po sila katanga mga kaibigan. They are men of honesty and integrity, sabi ni Duterte. Pero po, anong sabi niya mga kaibigan? Pinagre-resign niya ng after three months yung sinasabihan niyang men of honesty and integrity. Oh, lahat yon hininga niya mga kaibigan. Diba? Paano ngayon yan? Ha? Paano mo ngayon papaliwanag yan? Ngayon mga kaibigan, tapos na tayo dito sa tangang ito. Ah, itong kay Sass Rogando Sasot na tanga na to mga kaibigan. Eh, pinakamahalaga niyan mga kaibigan, mag-usap naman po tayo tungkol dito sa kay B B M na bakit ba ginawa ni B B M to mga kaibigan? Ah, unang-una mga kaibigan, yung uh, ginawa ni B B M na alam mo yun, pag uh, shuffle nga po ng uh, kanyang gabinete, meron po talagang uh, sasabihin natin na ano yan eh, na talagang may pakay siya dyan mga kaibigan. Ano ba yung masasabi natin pakay dyan na napakahalaga yata at bakit ba talagang uh, alam mo yun, lahat ng cabinet secretaries eh diniinan niya mga kaibigan, di ba? Kasi nga po, lilinisin niya yung gobyerno mga kaibigan sa mga hindi nagtatrabaho. Diba? Bawal po yung may amoy ng Duterte mga kaibigan. Diba? Yung mga pampagulo dyan, diba? Yung mga nagpapabigat. Tatanggalin po niya yan mga kaibigan. Most probably talaga tatanggalin niya yan, diba? Kailangan din niyang buwagin yung ano mo yun. Nagkakanya-kanyang grupo yan dyan mga kaibigan eh, sa loob ng gobyerno. Bubuwagin niya yan mga kaibigan. At sigurado, pagka nabuwag niya yan mga kaibigan, mapapabilis po yung uh, alam mo yung proseso ng lahat ng gawain ng gobyerno at mapapatupad na agad lahat ng proyekto. Diba? Siyempre, Tanong din dyan yung loyalty po ng gabinete sa taong bayan, hindi sa politika. Diba mga kaibigan? Ganyan po, ganyan po talaga ang ginagawa ng presidente, linisin ang gobyerno sa mga hindi nagtatrabaho mga kaibigan. Kasi sa loob ng uh, dalawang taon mga kaibigan, eh hindi po nakapaghatid ng malinaw talaga, konkretong resulta. Totoo po yun, 'di ba? Totoo talaga naman na alam, alam mo yun, talaga nga syempre mabait nga yung Pangulo, eh tiwala siya. So ayan, bubura-burahin niya, buburahin na niya yung kanya-kanyang grupo diyan at yung alam mo yun na parang uh, sitting pretty lang yung mga gabinete. Ah, kailangan ng taong bayan yung tapat mga kaibigan eh. Diba? Kailangan diyan yung talaga nagtatrabaho. Ngayon, simula po yan ha. Simula yan ng uh, kabanata ng kanyang bagong ano, yung pagpapalit ng gabinete, bagong kabanata po yan sa kanyang administrasyon mga kaibigan. Diba? Panimulang kabanata. Diba? Para tumugon po do sa boses ng taong bayan. Ah, totoong pinakinggan niya yung midterm elections. Totoo yan mga kaibigan. Malinaw yung signal dyan. Diba? Talagang nadismaya nga po ang publiko dahil sa sinabi na rin niya, ang bagal ng proyektong ano, inaasahan ko ay tapos na. Diba? Talaga naman dapat ay tapos na mga kaibigan. Kaya yan, kailangan baguhin. Simulan sa kaibuturan sa loob. Diba? Kailangan niyang maging matigas na dito mga kaibigan. Kailangan kumilos na agad. Kasi nga, alam mo yung mga taong yan, eh, mga may kaya yan sa buhay, napakayayaman yan. Hindi mo yan mapepersa. Diba? Wala na yung pakiramdam na alam mo yung kailangan ng mahirap ito, kailangan ng mahirap yung ganun. Wala na yan mga kaibigan. Kailangan ng palitan yan yung mga ano mo yun, yung mga pribilehiyo ng mga yan eh, alam mo yun, wala na mga kaibigan eh. Parang alam mo yun, wala naman silang pananagutan eh. Diba? Yan yung tinitingnan ng mga yan, diba? At syempre, pag ginawa niya yan mga kaibigan, kailangan niya ng second chance talaga. Kasi mas mas kwalipikado na sigurado ang uh, mabibigyan ng pwesto ngayon mga kaibigan. Diba? Syempre, yung mga dating grupo, bubuwagin mo yung comfort zone niyan. May, may mga mentalidad na yan mga kaibigan, yung mga kalihim na yan after three years eh. Diba? Sitting pretty na yung mga yan, may comfort zone. Oh, talagang bubuwagin dapat yan mga kaibigan. Diba? Tatatag ng bagong cabinet na iisa po yung layunin at may disiplina. Diba? Yan po ang pinakamahalagang dapat mangyari talaga ngayon tatlong taon na natitira. Diba? Siyempre, yung mga nakikisawsaw sa politika na cabinet members, mga kaibigan, tatanggalin. Diba? Tatanggalin yan yung mga patamad-tamad, pakupad-kupad, diba? Puro alam mo yun na ngaw-ngaw lang, diba? Nasa isang sulok lang mga kaibigan.
Tanggal ang traidor at mga double agent ngayon dyan, mga kaibigan. Kailangan tanggalin yung mga nag, yung mga agent dyan ng Duterte, yung may amoy na mabahong Duterte, mga kaibigan. Yung mga traidor na cabinet. Kailangan tanggalin yan kasi mga double agent yan eh. May amoy yan ni Duterte, yung mabahong amoy ni Duterte, yan ang pabango ng mga yan. Diba? Kaya po, pag yan ay napaltan, siguro mga, mga may bata, matanda, mga kaibigan, yan po ay mga nakatutok lahat sa trabaho. Diba? Hindi na ngayon magmumukhang uh, survival ang presidente, mga kaibigan. Yung kanyang gabinete, hindi po. Diba? Kasi kung nakita nilang nakapagsibak ng ganong karami, eh masisibak din sila, mga kaibigan. Sayang yung pagkakataon na sila yung magiging sekretary. Diba? Kailangan maitulong nila na maiangat muli po ang tiwala ng publiko sa mamamayan, mga kaibigan. Yan ang pinakamahalaga. Diba? Mi, ano, magbibigay ng mensahe, mga kaibigan, yung pamahalaan na seryoso na po ang reforma. Diba? Seryoso na ang reforma, mga kaibigan. Kasi napakabait nga ng presidente natin eh. Diba? Nagkaroon ng pananabotahe yung mga yan. Sinira yung proyekto ng Pangulo. Diba? Sinira, mga kaibigan, ngayon sa bagong mga, mga cabinet secretaries. Talagang yan ay change oil at calibration, mga kaibigan. Ah, mas mapapabilis po ang proyekto. Wala na pong pang-iipit na mangyayari dyan. Wala nang kapabayaan, mga kaibigan. Talagang bilisan yan ngayon. Diba? Kasi gusto nga ng presidente ni B B M na magkaroon siya ng legacy na matino. Ramdam natin yan, mga kaibigan, na yung tao ay gusto niyang bumuti ang bansa natin. Ngayon, kailangan talaga mapalitan yung mga hindi marunong makinig sa Pangulo. Yung mga traidor, mga kaibigan. Kailangan, ito nga si ano, si Tiangco, kahit na congressman yan, hindi dapat naglalalapit yan dyan eh. Di ba? Si Jay Ruiz, kailangan matanggal yan. Di ba? At yung iba pang mahalagang mga, alam mo yun, mga sekretary na may posisyon, tanggalin talaga dapat, mga kaibigan. Yung mga kalihim na nagmamagaling, ayaw makinig, mga pakupad-kupad, lumilis po ang uh, ano, sa direktiba ng Pangulo. Panahon na po, mga kaibigan, na talagang dapat iparamdam sa mga yan. Diba? At ito pa, mga kaibigan, ipinapakita po, sure ako ipapakita sa taong bayan na yung kanyang mga magiging desisyon po ngayon ay magiging mabigat sa loob ng tatlong taon. Magiging mabigat ang desisyon ng Pangulo ngayong tatlong taon, mga kaibigan. Ah, minamadali niya yan kasi nga mataas ang pressure sa kanya. Ipapakita po ni B B M na totoong ipapatupad niya yung lahat ng programa sa mahihirap. Makatuwiran na po ngayon na hakbang na gagawin niya, mga, mga kaibigan. Kasi palatandaan yan, ah, na itong taong ito, itong presidenteng ito, Hindi po tayo pinababayaan. Diba? Ngayon, ano pang dapat iwasan? Dapat pong makaiwasan, dapat iwasan yung anino ni Duterte, mga kaibigan. Kailangan ano yan, alam mo yun? Kumbaga sa baha, eh, itataboy lahat ng basura, yung Malacanang lilinisin, mga kaibigan. Para walang amoy nung dating administrasyon na mabaho. Yung mabahong rehimen ni Duterte, mga kaibigan, dapat tanggalin ang amoy niyan. Diba? At ngayon, pag natanggal yung amoy ng Duterte mabaho sa Malacanang, magkakaroon na po ng legacy ng tunay na reforma, mga kaibigan. Ah, gustong maalala ni B B M, ah, gustong maalala siya ng tao na mga na siya'y pangulong, ah, alam mo yun, nagtulak po ng development, ng continuity, ha, ng pagbabago. Ah, mga kaibigan. Kaya nga itong mass resignation na ito, matindi itong pahayag, mga kaibigan. Ah, matindi itong pahayag. Hindi po ito sasabihin natin na, alam mo yon, mga paglalatag lang ng kung ano nung maisip lang niya, hindi mga kaibigan. Matindihan po itong uh, mangyayari ngayon sa tatlong taon na natitira sa kanya. Diba? Pagpapakita lang po ng, uh, alam mo yon, yung leadership niya ay may accountability. Pagka hindi mo nabuo yung pinapagawa ko sa'yo, humarap ka sa akin, tanggal ka. Ah, yan po ang tamang-tama. Yan yung karapat dapat at epektibong galaw, mga kaibigan. Diba? At siyempre, nandyan yung disiplina at professionalism. Pinapakita pa rin niya yan, mga kaibigan, kahit pinag-resign uh, niya. Ah, pero hindi siya dumaan doon sa prosesong, alam mo yon, bastos. Yung nanunupil ng uh, ibang tao na, alam mo yon, mga kaibigan. Yung, ay, alam niya yung style ni Duterte, babastusin ka, sasabihin corrupt ka. Hindi, mga kaibigan, di ba? May mga talagang uh, national priorities na ngayon na talagang tututukan. So hanggang dito lang, mga kabayan. Sana po naintindihan nyo itong sinabi ko. Yung unang-una ko mga pinaliwanag sa inyo, yung si Sass Rogando Sasot, bobo po yun, mga kaibigan. Huwag kayo maniniwala doon. Ah, na tatlong, na after ng isang buwan, naninipa si Duterte ng gabinete niya. Katangahan yun, mga kaibigan. So maraming salamat sa inyong pakikinig. In-explain po natin na magiging galaw ng Pangulo. Nakisali tayo sa usapang ito. Mga kaibigan, maraming salamat sa panonood.